Mga kapatid, marami ang nagsasabi at marami ang nagagalit. Sinira daw namin ang lugar na ito, ang Marawi, ang Marawi City. At maraming nagagalit at nagsasabi nang dahil sa aming mga mujahidin nakikipaglaban ngayon sa lugar na ito, sila ay natutulog sa mga evacuation center, sila ay nakapila sa mga relief center, at ang kanilang mga anak ay nagkakasakit, at kung ano-ano mga paghihirap ang kanilang nararanasan nang dahil sa pakikipaglaban namin. At marami pang nagagalit, naririnig namin, dahil nasira ang kanilang mga ari-arian, nawala ang kanilang mga kayamanan, nasunog ang kanilang mga bahay, at ang kanilang mga hanap buhay na nalugi na. At sila'y galit na galit sa amin ngayong mga mujahidin nakikipaglaban dito. Mga kapatid, nais kong linawin at naway magising tayong lahat. Nakakalungkot na isipin ang katotohanan na ang mga Muslim ngayon ay galit na galit dahil sa mga bagay na ito. Galit sila dahil nasira ang bahay nila, nasunog ang bahay nila, nawala ang ari-arian nila, nalugi ang hanap buhay nila. Galit na galit sila sa mga bagay na ito. Ngunit hindi man lang sila nagalit. Ito ang nakakalungkot. Hindi man lang sila nagalit na yung sharia ng Allah, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay inagaw ng mga kufar. Ang karapatan ng Allah mamuno sa lugar na ito, dito na lang sa lugar na ito, sa Marawi o sa Ranao, dito lang sa Ranao, yung karapatan ng Allah mamuno sa lugar na ito ay inagaw ng mga kufar at pinamumunuan kayo ng mga kufar ay hindi man lang kayo nagalit. Hindi man lang kayo nagalit na ang karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang salita niya ang dapat masunod at magibabaw sa bansang ito o sa lugar na ito sa Ranao, ay hindi man lang kayo nagalit. Ngunit nung nalugi ang hanap buhay niyo, nawala ang mga bahay niyo, o nawala ang mga ari-arian niyo, ay nagalit kayo. Nasaan ang iman? Nasaan ang pagmamahal natin sa Islam? Nasaan ang pagmamahal natin sa Allah subhanahu wa ta'ala? Mas nararamdaman mo ang pagmamahal mo sa kayamanan mo, sa bahay mo, sa ari-arian mo, sa sasakyan mo, o sa hanap buhay mo, sa pera mo, kaysa sa pagmamahal mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, hindi namin sinira ang bayang ito. Hindi namin sinira ang bansang ito. Hindi namin sinira ang lugar niyo. Bagkus sinisikap naming ibalik ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kaayusan sa lugar na ito o sa Ranao, sa bayan na ito. Mga kapatid, sinisikap naming ibalik ang kaayusan na maibalik ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at batas ng Allah dito sa lugar na ito. Na mawala ang lahat ng muharramat, mawala ang lahat ng haram, ang riba, ang alak, ang zina, ang music, at ang pananatili ng mga kufar sa lugar na ito, at ang pangingibabaw ng salita ng kufar sa lugar na ito. Yun ang nais naming iayos. Maging kabayaran man ito ang mga buhay namin.
Handa namin ibigay sa Allah subhanahu wa ta'ala ang buhay namin, maibalik lang ang syariah ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung kami man ay magtagumpay, tandaan niyo itong mabuti mga kapatid, kami man ay magtagumpay sa pakikipaglaban namin ito, tagumpay niyong lahat ng mga Muslim. Dahil Islam ang aming inaangat, Islam ang aming pinagtatanggol, Islam ang aming ipinaglalaban, at ito'y para din sa inyo, at para din sa inyo, at kayo din ang aanin nito kapag kami ay nagtagumpay mga kapatid. Kaunting pagtitiis lamang, kaunting pag-unawa lamang, at tagumpay namin ay tagumpay ninyo. Mga kapatid, bilang panghuli, huwag nating isisi sa mga mujahidin ang nangyayari ngayon sa kamusliman sa bansang ito. Ang sabi ng Allah, ang sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza tabaya'tum bil-'ayna wa akhadhtum bi adnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktumul jihad." Ang sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung ikaw ay ma-engage or maging panatag na na ikay nakikipag-deal sa riba, bangko, bibili ka ng sasakyan, ikay nakikipagriba. At ikaw ay sunod-sunuran na sa buntot ng baka. Ibig sabihin, sunod-sunuran ka na sa pangarap mo dito sa dunya, sa iyong mga desires. Ikay sunod-sunuran na. Waraditum bizar'i, at ikay kontento na sa iyong agrikultura o sa iyong hanap buhay. Wataraktumul jihad, at ikay umalis sa jihad, at ang mga Muslim ay umalis sa jihad. Sallallahu alaikum dhulla, sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dadating sa inyo ang dhul, ang pagkalugmok, ang kahihiyan. Ito yung sinabi ng Allah. Ito yung sinabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang nangyayari sa inyo ngayong kamusliman ay hindi dahil sa amin, kundi dahil sa pag-iwan niyo sa jihad. La yanzi'u hatta tarji'a ila dinikum. At hindi mawawala ang inyong pagkalugmok, ang inyong humiliation, hanggat hindi kayo bumabalik sa din ng Allah. At ang din na binabanggit sa hadith ay ang jihad fi sabilillah. Mga kapatid, inuulit namin, hindi namin sinira ang lugar na ito. Bagkus pinipilit namin ibalik kung ano ang dapat na maibalik sa bansang ito. At ito ay pagiging bansang Muslim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.